Pag nag-check ng automatic transmission fluid level, itong dipstick mayroong indicator. Sa baba cool at itong sa itaas hot. Ayan na, yan ang marker niya. Pag nag-check ng automatic transmission fluid, ito yung tamang level dito dapat sa hot condition. Pag bumaba pa dyan sa hot or between dito sa cold and hot, pag nandito sa gitna, kulang na yung ATF nyo. So, kailangan nandito sa hot condition ang tamang level ng automatic transmission fluid. Magandang araw mga kaibigan. Paano nga ba pangalagaan ang ating mga automatic transmission upang tumagal pa ito? O kaya para tumagal ang buhay ng inyong sasakyan? Unang-una, nasa driving habit po yan mga kaibigan. Kung kayo po ay kaskasero, madalas masisira ang inyong mga automatic transmission. Kapag ang iyong paa ay mabigat sa silinyador, panay diin ng silinyador, mapupudpud kaagad ang inyong mga clutch sa inyong automatic transmission. So kaya alagaan natin mabuti mga kaibigan. At ang karagdagan ko pang advice sa inyo mga kaibigan, dapat magkaroon kayo ng panahon para mag-check ng inyong automatic transmission fluid level. At saka i-check nyo rin yung ATF kung sunog na ba o hindi. Huwag kayong maniwala sa iba na sinasabi na yung automatic transmission fluid nyo ay lifetime. Hindi po totoo yun. Dahil yung ating mga automatic transmission, katagalan nagkakaroon ng mga ribaba yan. Yung mga ribaba, doon yan nanggagaling sa mga clutch disc, saka sa clutch plate. So nagkakaroon ng dumi yan papunta sa ating mga laman ng automatic transmission. So kailangan natin mag-change oil ng automatic transmission. Lalo na pagka pumalo na ng 3 taon ang inyong sasakyan. Umabot na ng 100 kilometers, 140 kilometers, 180 kilometers, or 200. Yan ang panahon na mag-change oil tayo ng automatic transmission fluid mga kaibigan upang matanggal yung mga ribaba. At pag nag-change oil tayo ng automatic transmission, obligado tayong magpalit ng oil filter, ATF filter, o kung ano mang tawag nyo sa inyo dyan. Dahil yung filter, nandun lahat ng mga dumi. So kailangan palitan ng oil filter pag tuwing nag-change oil tayo ng automatic transmission. Para pag sinalinan mo na ng bagong langis, lahat bago ang laman ng ATF ng automatic transmission fluid. So ngayon mga kaibigan, Mag-check tayo ng automatic transmission fluid nitong sasakyan. Tignan natin kung nasa tamang level at saka yung ATF niya kung amoy sunog na ba o hindi pa. So, ituro ko po sa inyo kung paano mag-check ng automatic transmission fluid. Unang-una, yung sasakyan nyo nakaandar, umaandar, at dapat nasa 91 degrees hanggang 100 degrees Celsius ang init ng makina. 10 minutes to 15 minutes. Kasi hindi natin masusukat kung ilan ang degree Celsius na ng makina, kung gaano kainit dahil wala tayong panukat. Pero pwede yan sa 10 minutes hanggang 15 minutes or pataas. Pwede tayong mag-check ng ATF na fluid ng transmission. At pangalawa, yung sasakyan natin, kailangan nasa flat surface, pantay. Yung sasakyan, hindi naka-line or hindi nakatagilid. Tamang level yung sasakyan nyo. So ngayon, checkin na natin yung ATF nito. Yung shifting lever natin mga kaibigan, pag nag-check ka ng ATF or automatic transmission fluid level, kailangan nakalagay lang sa park. Okay, naka-park. Pwede kayong maglagay din sa neutral. Pero mas okay sa park kasi naka-safe kayo dyan. Safety pag naka-park. So, checkin na natin yung ATF. Okay. Ito yung dipstick ng automatic transmission. So, tignan natin mga kaibigan ha. Huhugutin natin to. Ayan, nasa tamang level yung fluid. Nandito mga kaibigan yung level niya. Nandito sa hot condition. Ayan o. Ito, yan ang tamang level. Saka, pag nakuha nyo na yung tamang level, amuyin nyo yung ATF. Yung ATF, inaamoy yan. Kung sunog. O, kung normal lang yung amoy na amoy ATF talaga, okay yan. Pero pag naamoy nyo na sunog yung ATF, palitan nyo na mga kaibigan. So, okay. So, ganyan lang mag-check ng ATF, automatic transmission fluid. Okay, nakaandar ang makina dapat ha, mga kaibigan ha. Huwag kayong mag-check na patay ang makina.
Dahil maliligaw kayo dyan. At karagdagan mga kaibigan kung paano pangalagaan ang ating automatic transmission ng ating mga sasakyan, silipin nyo rin minsan yung ilalim sa may automatic transmission kung mayroong tagas ang automatic transmission fluid. Lalo na pag nagbawas yung level ng ATF nyo doon sa dipstick. So mahalagang tignan kung sunog o kaya may tagas na sa ilalim. Pag may tagas mga kaibigan, obligado na tayo magpalit ng oil seal ng automatic transmission. So silipin natin sa ilalim mga kaibigan. So silipin natin sa ilalim. So ito ang automatic transmission. Itong pagitan na ito, kadalasan may tagas dito ng ATF o kaya langis ng makina kasi dito ang makina eh. Ito ang pagitan ng makina at saka transmission. Ngayon, pag may tumutulo dito na langis-langis, hawakan nyo at tignan nyo kung anong kulay. Kung kulay pula at itim-itim, automatic transmission fluid yan mga kaibigan. Tapos, amuyin nyo yung langis dito. Kung amoy sunog na amoy ATF, ibig sabihin, palitin na po yung automatic transmission fluid. Mas mainam na magpalit na kayo ng automatic transmission fluid kapag mabaho ng amoy, masunog-sunog-sunog yung amoy, palitan nyo na yon mga kaibigan. At pagka maitim na kulay ng ATF. So kung hindi naman amoy ATF, ibig sabihin langis ng ano yon sa makina. So yun lang naman ang dalawang titingnan dyan, yung amoy ng langis dito at saka yung kulay.
Kapag may tagas, palitan na ng oil seal mga kaibigan.
Ngayon mga kaibigan, mag-drive po tayo sa labas bilang road test na rin. At ipakita ko po sa inyo kung paano mag-drive ng automatic transmission sa uphill, sa downhill, at saka sa patag lang na kalsada. So sana makatulong po sa inyo mga kaibigan. Tara, samahan niyo po ako. So pag nag-drive kayo ng automatic transmission mga kaibigan, yung selection nyo ng cambio nyo, naka-drive lang. Hayaan nyo lang kumambyo kasi automatic nga eh. Kusa lang magtataas ang cambio niyan. Mula sa primera, segunda, tersera, kwarta at hanggang pataas kung ano man ang speed ng transmission nyo. So ganyan lang, naka-drive position lang. Huwag nyong ipangangarira yung automatic transmission nyo mga kaibigan. Dahil sigurado, sasabihin ko sa inyo, hindi tatagal ang transmission pag lagi kayong nangangarera. So malumanay lang ang takbo.
Relax lang ang pagmamaneho. Yun, pag nagpreno, huwag kayong magkambyo, hayaan nyo lang nakadrive. Tapos apak ng silinyador. Dahan-dahan lang, yung gradual acceleration lang mga kaibigan, para tatagal yung buhay ng transmission. Kusang bibilis lang yan mga kaibigan eh. Ayun, nasa 60 kph, 70, 80. Yan lang pagmaneho ng automatic transmission. Hindi persahan, huwag niyong bombahin kaagad. Dahil masusunog ang mga clutch pag binomba nyo kaagad. Biglain yung idiin yung silinyador nyo. Sunog ang clutch niyan mga kaibigan. Clutch disc, tsaka clutch plate. Oh, ayan. Pag nagbaba tayo ng downhill, alalay ng preno, cambio ka ng tersera. Ayan. Oh, bumulusok, segunda. Oh, ayan. Oh, malalay din, nagminor yung sasakyan. Ayan, primera. Oh. Pag sa downhill ha, ginagawa ko ito sa downhill. Pababa tayo. Ayan, nandito na tayo sa baba, balik uli sa segunda. Tapos tersera. Ayan, nasa papuntang patag na tayo. At balik na sa kwarta. Ayan. Ganyan lang pagmaneho mga kaibigan. Minamanual mo lang ito pag pababa ka ng kalsada, downhill at saka uphill, gagamitin mo ito. At kapag mangangarira kayo, pwede naman. Pero masama sa transmission yon, huwag niyong ugaliin yon. Para humaba ang buhay ng transmission, yung malumanay lang ang takbo. Kasi pag halimbawa patag yung kalsada, maluwag, diin-diinan nyo lang yung silinyador ng gradual acceleration lang, kusang bibilis lang yung sasakyan nyo. Dahil yung automatic transmission, kusa lang din yan magkambyo. Okay. Kung paano kayo magmaneho ng manual transmission, ganun din ito sa automatic transmission. Ngayon, aakyat tayo sa kalsadang paahon. Gagawin natin yung manual transmission ang pagkambyo. So, malapit na tayo paakyat. So, paakyat na tayo ng bahagya mga kaibigan. Ngayon, mula sa drive, ikambyo ko ng tersera. Ayan, nag-uumpisa na ng paakyat.
Yan, paakyat na naman. Segunda. Yan, ginagawa kong manual transmission. Uphill driving ito mga kaibigan ha. Tapos, primera. Ayan, gapang lang ang pag-akyat. Ayan, ganyan lang. O, pagdating sa taas, balik mo sa segunda. Ngayon, balik uli sa tersera. Tapos, patag na, balik na uli sa drive position. Kwarta hanggang kusang tataas na lang yan. So, ganyan lang magmaneho mga kaibigan sa automatic transmission para hahaba pa ang buhay ng transmission nyo. Abot ng 10 years, 15 years. Itong kotse na ito, 2006. 20 years nang tumatakbo itong kotse na ito, Fortuner. Walang problema sa transmission dahil hindi inabuso yung pagmamaneho. Nasa expressway naman kayo, pwede kayong humataw doon, pero huwag niyong ikakarira yung kambyo nyo. Huwag niyong ikambyo primera, segunda, tersera, kwarta. Doon, mapupudpud kaagad ang transmission nyo. Mga clutch disc. Pag nasa expressway kayo, hayaan nyo lang nakadrive. Kusang tataas lang yung kambyo nyo, mag-upshift lang yan. Ganyan lang, drive position, tapos malumanay lang ang takbo. At maramdaman mo yan, kusang bibilis lang yan yung takbo. So sana po nakatulong ang video na ito sa inyo mga kaibigan kung paano pangangalagaan ang automatic transmission. Yung mga ibinigay ko po sa inyong impormasyon, yan ay mga tips lamang po na para humaba pa ang buhay ng ating mga sasakyan. So hanggang sa muli mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong pagpanood. At sana makisuyo ako sa pag-subscribe sa aking channel mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.